Good evening, gandang hapon po mga sa aking mga <laughs> ka-youtubero. Ayan, mga ka-farmers, ka-dragon, ka-mulberry. So ito yung mga pinagtatanim ko dito sa aming looban. Nagtanim ako ng mga cuttings. Yan. Malago na. Ito, inalis ko na yung tanim din eh, na mulberry. Pinagawa, nagtanim ako ng ano, tawag dito, yung tanglad. Yan, tingnan ko kung mabubuhay. Medyo mahirap pala ito mabuhay, guys. Akala ko madali. Bakit nung tanim namin doon sa mini farm buhay agad? Eh dito, medyo parang, yan. Ito yung tinanim ko kahapon. Yan ah. Tatlo dito. Yan, medyo madumi ang paligid. Inaano ng mga manok. Kinakahig. So ito yung pinagputulan ng mulberry. Kaya siya. Kalat pa. Ito yung mga tanim namin sa puno ng langka. Ayan, mataas na. Bali, ito ay 2 taon na. Malalaki ang bunga nito, guys. Ayan. Bali, marami na rin kami na harvest dito. Apat na puno. Dalawang puno ng bayabas. Yun. Tapos ito, tatlo. Yan, ang mga medyo nag-stop na siya ng pamumulaklak. Wala pa siya uling mga bukong nalabas. So, ito ay harvest ng October. So, pagdating ng November, wala pa. Nag-stop na ng pamumulaklak, guys. Kasi minsan ganun ang dragon fruit. October, nag-stop na. Depende. Merong inaabot ng November. Yan o. Mga papaya. Ayan, ayan yung mga ano lang, guys. Mga sinasabog namin buto. Ang daming sumibol. Yan, nagtanim din kami dito. Yan, tatlo, apat. Yan. Naengganyo ako magtanim dito sa bahay, malapit sa amin. Kasi pag doon sa farm, ano, malayo. Eh, hindi agad madidilig. Eh, dito, mas madali kong madidilig siya. Tapos ito yung mga mulberry ko. Yan, napabayaan na.
Na meron din ako dito mga aloe vera pagka medyo nalulugon-lugon ang buhok. Tapos to yan. Tinamnam ko nito para silbing bakod. Ito nga pala guys, itong aming kapitbahay na ito ay mahigit 2,000 square meter. Pinagbibili po ito. Ang presyo po yata nito ay dati ay 3,500. Parang medyo wala namang bumili. Kaya baka makukuha niyo ng 2,500 per square. Maluwang to guys. Ang likod nun ay ano na, ilog. Pwede kayo magtayo ng babuyan, manukan. Yan, yun yung highway na yun. Barangay Road, yan. Diretso siya, tuwid na tuwid. Yan. Yan guys, may mga kawayan. O, di hindi na kayo lugi dyan. Meron na kayong mapaprofit dyan. Madaming puno ng kawayan. Oh, may sampalok. Yan. Kung ilang puno ito ng kawayan guys. So kung gusto nyo puntahan, dito lang po sa Luksuhin, Calatagan, Batangas. Kontakin nyo lang po ako. Yan, so ito lang pinakabakod. Yan, nagtanim ako dito ng tawag dito, yung tanglad. Kung ilan yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So yun guys, medyo malalago na ang mga, yan ang Laguna. Kakatakot baka may ahas na dito. Yan, yung aming kapitbahay. Ito ay wala man nakatira dito. Yan. So ito din yung papaya. Yan. Yung papaya. Ayan. Sinabi din namin yan. Yan, ang dami, ang dami sumibol na papaya. Yan guys, ito yung likod. Ito nga pala yung aking e-bike, ang aking bibi. Hindi ako nag-e-bike ngayon, napapagod. Nagsabay na lang kami ng aking mister. Yan, sa motor. Para sa tatay. Lady! Yan. Ganito lang ate yung nga pala guys, itong aming <laughs> sa Avenida. Sasakyan ay aming ipinagbibili. Ito ay 160. Maganda ito guys. Yan.
Napakaganda pa nito, yung makina niya. Sadyang hindi na ano, goods na goods. Tapos, ano, makislap pa ang kanyang ano, pintura. Siyempre, dahil second hand, may mga scratches, pero hindi na masyadong mapapansin guys. Pakita ko sa inyo ang loob. Ay, nakalock. Yan. Dahil mahilig ako sa mga manika. Yan. Nilagyan ko ng manika. Yan guys. Yan. Kadami mga ano, stuffed toys. Yan guys, goods na goods pa po ang ano niyan. Marami nang nag-inquire dito, kaya lang hindi kami magkasundo sa presyo. So never pa ito kaming itinirik nung mabili namin. Kaya lang kailangan na namin i-dispose dahil nahihirapan kami sa paggagarahe at saka kailangan din ng funds. May bagong project. So yan guys. Yan. Ito yung loob. Sa mga interested po, punta lang kayo, kontakin nyo lamang ako. Yan. Maingat po, napaka hindi gamit lang po ito pagpapasok sa schools. Sa pagkala may lakad kami yan, nagagamit sa Batangas. Kung ilang beses na Batangas City. Yan guys, oh. Goods na goods pa yan. Medyo hindi lang na punasa, magalbok. Tapos umulan. Yan guys. So yan. Then, ito nga palang daan dati ito nagtutubig. Yan, ay aming tinambakan. Gawa pag ako nagpapapasok ng e-bike, eh mababa ito. Lubog. Ngayon, tinatambakan na namin. Ayan guys. Tayo dito sa loob. Kalalabas lang namin galing sa trabaho, kaya ito ng relaxation ko. Ayan. Ay, meron kami halaman dyan. O, nagapang sa may bintana. Ganda. Para presko. Ayan guys.
Aking ano, mister nagwawalis-walis na. Asa si Ineng? Yan, so meron din akong hilig mag-collect ng mga baboy. Yan guys, marami akong collection yan. Kulang pa yan, pupunuin ko pa yan. Ang hirap kasi maghanap ng mga porcelain na ano, mga baboy. Yan. Hindi basta-basta makakita. So yan. Ganito lang naman pagka na i-stress, o di mag-vlog. Yan. Ang basura. Kailangan masilab yung basurang yan. Magsisilab muna ako guys. Para pawis-pawisan. Okay. So, yun lang po ang update sa mga itinanim kong tanglad. Sana mabuhay. Okay. Bye-bye.